وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين بنقت نون الشاب الشيخ إبراهام سمى ينسي آزار قماج أبو كبار سماه أنيتو بلا مغوس Tunay na ako ay nakakikita sa iyo at mga kalipi mo sa isang pagkakaligaw na malinaw. nuri wal Gayon kami nagpapakita kay Abraham nang kaharian na mga langit at lupa at upang siya ay maging kabilang sa mga nakatitiyak sa pananampalataya. فلما جن عليه الليل راى كوكبا قال هذا ربي فلما افل قال لا احب الافلين كان اون تمكوب سكنيا ان غبي انا ايه كاكيتا سيان ان شان تالا نغسابي شا ايتو اي بانينون كو ngunit شا, Hindi إيه فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضال Kaya nung nakita niya ang buwan na sumisikat ay nagsabi siya, Ito ay Panginoon ko. Ngunit nung lumubog ito ay nagsabi siya, Talagang kung hindi nagpatnubay sa akin ang Panginoon ko, talagang ako nga ay magiging kabilang sa mga taong ligaw kaya nung nakita niya ang araw na sumisikat ay nagsabi siya, ito ay Panginoon ko, ito ay higit na malaki, ngunit noong lumubog ito ay nagsabi siya, o oh, mga kalipi ko, tunay nako ako ay walang kaugnayan sa namang itinatambal ninyo. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal-ardha hanifa wama ana minal mushrikin Tunay nako ako ay nagbaling ng mukha ko sa naglalang ng mga langit at lupa bilang makatotoo at ako ay hindi kabilang sa mga tagapagtambal. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان Nangatwiran sa kanyang mga kalipi niya. Ya, Nagsabi siya, Nangangatwiran ba kayo sa akin hinggil kay Allah? Samantalang nagpatnubay nga siya sa akin

In kuntum ta'lamun. Papaanong mangangamba ako sa anumang tinambalin niyo kay Allah samantalang hindi kayo nangangamba na kayo ay nagtambal kay Allah nang hindi siya nagbaba sa inyo ng isang katunayan? Kaya alin sa dalawang pangkat ang higit na karapat dapat sa katiwasayan kung kayo ay nakaalam? Wa lam wa hum ang mga sumampalataya at hindi naghalo sa pananampalataya nila ng isang kawalang katarungan ng pagtatambal. Ang mga yun ay ukol sa kanila ang katiwasayan at sila

laban sa mga kalipi Nag-aangat kami ng mga antas ng sinumang niluloob namin. Tunay na ang Panginoon mo ay marunong maalam. Wawahabna lahu Ishaq wa Ya'qub. wa min qabl. Nagkaloob kami sa kanya kina Isaac at Jacob na sa bawat isa ay nagpatnubay kami kay Noe ay nagpatnubay kami bago pa niyan wa min wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa at sa kabilang sa mga supling niyang sina David, Solomon, Hob, Jose, Moises at Aaron. Gayon kami gumaganti sa mga tagagawa ng maganda. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas Kullum minasalihin Sina Zakarias, Juan, Juan, Jesus at Elias ay lahat kabilang sa mga maayos. Waisma lawalya Ina Ismael, Elo, Jonas at Loth, sa lahat ay nagtangi kami sa mga nilalang. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم Nagpatnubay kami sa kabilang sa mga ama nila, mga supling nila at mga kapatid nila. Umiran kami sa kanila at nagpatnubay kami sa kanila tungo sa isang landasing tuwid. Dalika yahdi man min ibadihi walau anhum Iyon ay patnubay ni Allah nagpapatnubay siya sa pamamagitan niyon sa sino mang niluloob niya, kabilang sa mga lingkod niya. Kung sakaling nagtambal sila, ay talaga sanang nawalang kabuluhan para sa kanila ang dati nilang ginagawa. Ulaika al-ladhina <tinyo> kitaba wal hukma wal nubuwa. فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَا أُولَٰئِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ Ang mga iyon ay ang mga binigyan namin ng kasulatan, dunong at pagkapropeta. Ngunit kung tatangging sumampalataya sa mga iyan, ang mga ito, na ipagkatiwala na namin

Ang mga iyon ay ang mga pinatnubayan ni Allah sa Islam. Kaya sa patnubay nila ay tumulad ka. Sabihin mo, hindi ako nang hihingi sa iyo dahil dito ng isang pabuya. Walang iba ito kundi isang pagpapaalaala para sa mga nilalang. Wama kadarullaha hakka kadirihi idh kalu ma'an أنزل الله على بشر من شيء Hindi sila nagpahalaga kay Allah ng totoong pagpapahalaga sa kanya nung nagsabi sila. Hindi nagpababa si Allah sa isang tao ng anuman. Qul man anzal al kitab al jaa bihi Musa nuran wa hudan Sabihin mo, sino ang nagpababa sa kasulatang ihinatid ni Moises bilang liwanag at matnubay para sa mga tao? Gumagawa kayo roon bilang mga pahina na naglalantad kayo ng ilan nito at nagkukubli kayo ng marami. وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ قُلِ kayo nang hindi nalaman ninyo ni ng mga magulang ninyo. Sabihin mo, si Allah ay nagpababa nito. Pagkatapos, hayaan mo sila sa masamang pagtatalakay nila habang naglalaro sila. And this is a book that we have revealed, blessed, a true one who is Ang Qur'an na ito ay aklat na pinababa namin, na pinagpala, na tagapagpatutoo sa nauna rito wa ala salatihim yuhafidhun na mga kasulatan at upang magbabalak sa ina ng mga nayon at sa sinumang nasa paligid nito ang mga sumasampalataya sa kabilang buhay ay sumasampalataya rito sa si Quran at sila sa pagdarasal nila ay nangangalaga. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهِ Sino pa ang igit na tagalabag sa katarungan kaysa sino mang gumagawa laban kay Allah ng isang kasinungalingan o nagsabi, Nagkasi sa akin, samantalang hindi nagkasi sa kanya ng anuman. At sino mang nagsabi, Magpapababa ako ng tulad sa pinababa ni Allah. Walaw tara idil zalimuna fi gamarati'l mawti wal malaika tubasitu ay dihin anfusakum. Kung sakaling nakikita mo kapag ang mga tagalabag sa Katarungan ay nasa mga hapdi ng kamataya, samantalang ang mga anghel ay nag-aabot ng mga kamay nila na nagsasabi, magpalabas kayo ng mga kaluluwa ninyo. اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون sa araw na ito ay gagantihan kayo ng pagdurusa ng pagkahamak dahil kay noon ay nagsasabi hinggil kay Allah nang hindi totoo. At kayo noon sa mga talata niya sa Quran ay nagmamalaki. Wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwal marrat wa taraktum ma khawlanakum wara'a dhuhurikum Talaga nang dumating kayo sa amin bilang mga bukod-tangi gaya ng paglikha namin sa inyo sa unang pagkakataon. وما نرى معكم شفعاء الذين زعمتم انهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم Ma Hindi kami nakakakita kasama sa inyo na mga tagapagpamagitan ninyo na inakala ninyo na sila sa inyo ay mga katambal kay Allah. Talaga ngang nagkaputol-putol ang ugnayan sa pagitan ninyo at nawala sa inyo ang dati ninyong inaangkin.